Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa lahat ng sumusubaybay sa aking channel, magandang araw sa inyong lahat. Sa video ito ay ipapakita natin ang maiksing pagpapaliwanag kung paano mag-i'rab. Ang una ay kailangan tandaan natin para maka-i'rab tayo ay kailangan kilalanin natin kung anong uri ng salita, kalima, yung i-i'rab natin. So kailangan alam mo siya mula sa pagiging ism. So tingnan mo yung salita, yung kalima, kung ito ba ay ismon. Pangalawa, kung ito ba ay fi'lon. Then, pangatlo, kung ito ba ay harfon. So, kailangan kilala mo ang ismon, fi'lon, harfon. So, ang mga halimbawa ng ismon, ayan, Muhammadun, Asadun, Wardatun, Qalamon, Qamaron, Ramadan. So, mga halimbawa lang ng ismon. Mga halimbawa naman ng fi'lon ay jalasa, yajlisu, ijlis, qara'a, yaqra'u, iqra. Ito ang mga halimbawa naman ng fi'lon. So, etong ismon at saka fi'lon, sila yung maraming uri ng kalima. Sila yung maraming salita. Pagdating kay harfon ay hindi sila gaano karamihan itong si harfon. So narito ang mga halimbawa: ila, min, an, ala, fi, alwaw. So yan ang mga halimbawa ng harf. Then kapag natukoy mo na kung anong uri ng kalima, anong uri ng salita, yung i'rab mo ay tutukuyin mo naman ngayon kung ano yung halatul i'rab niya. Kung siya ba ay marfu, halimbawa, marfu'a, mansuba, majrura, majzuma, mabniya. So yan ang mga halatul i'rab. Marfu'a, mansuba, majrura, majzuma, mabniya.
So, halimbawa ng marfu'a, Muhammadun. Ayan. So, kung mapapansin mo, si Muhammadun, siya ay marfu'a. Yajlisu, yun, fi'l mudari, siya ay marfu. Yan. Pagdating sa mansuba, Muhammadan. Muhammadan. Yan. Yajlisa. At yan ay mayroong naging dahilan kung bakit siya naging mansub. Mayroong dahilan kung bakit siya naging mansub dahil sa amil na pumasok dyan. Halimbawa lang. Ayan. Pagdating sa majrura ay Muhammadin. Muhammadin. Ayan. So, ibig sabihin, wala tayong pinakitang halimbawa dun sa majrura na fi'l dahil ang fi'l ay hindi tumatanggap ng pagiging majrura. Hindi tumatanggap ng kasra. Sa majzuma ay fi'l ang pinakita natin halimbawa dahil siya din ang tumatanggap ng sukun, majzuma. Ayan. Mabniya, halimbawa, yung fi'l madi ay mabniya alal fath. Ayan. So, yung damir, mabniya din. Ayan. So, yung anta, mabniya alal fath. So, ito ang mga halimbawa ng marfu'a, mansuba, majrura, majzuma, at ang pagiging mabniya. Then, ang next naman ay titingnan mo kung ano yung mga palatandaan ng pagiging marfu'a, ng pagiging mansuba, pagiging majrura, majzuma, mabniya. So, sa marfu'a ay ang ad-damma. Ayan. So, yung ad-damma. So, ano ang damma? Ito yung vowel. Ayan yung vowel mismo. Siya mismo yung vowel na damma. Next naman ay ang fatha. Ayan. So, itong fatha ay vowel din siya. At ang next na palatandaan ay kasra, yung sa ilalim. Then, pang-apat yung sukun. Ayan. Next ay ang letrang waw. Ayan, letrang waw. Then, next ay ang letrang alif. Alif. Then, next ay ang letrang ya. Then, ang panghuli ay ang letrang nun. So, ito yung mga palatandaan nung i'rab. Kung siya ba ay Damma, fatha, kasra, sukun, o di kaya ay waw, di kaya ay alif, ya, or nun. So, ito ang kailangan na dapat nalalaman natin sa pagsasagawa ng i'rab. Dito mo pa lang maisasagawa ang tamang pag-i'rab. So sana ay meron kayong natutunan sa video ito. Sa mga bago pa lang, please subscribe, paki-like and share na rin ang video nito. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.